Ciao mga mare at pare, buongiorno! Thank you Lord sa isang bagong umaga at panibagong buhay na ipinahiram niyo sa bawat isa sa amin at sa aming buong sambahayan. For today's video, gagawa tayo ng simple avocado merienda. Sino sa inyo mga mare at pare yung ganito lang yung ginagawa sa avocado? Gatas at saka asukal lang, solve na solve na. Ngee. Medyo matagal na rin akong hindi ulit nakakatikim ng avocado dito. Pero actually, kaya naman talaga ako bumili ng avocado kasi gusto ko magpunla ng buto niya. Ilang beses ko na rin kasing na-try, nag-uugat naman siya tapos tumutubo yung branch niya na may mga dahon. Kaya lang, hindi siya tumutuloy, hindi namamatay siya kapag nililipat ko na siya sa paso. At habang nag-mix tayo dito ng avocado natin, isisingit natin yung ating Italian word for today. And our word for today is zucchero. Zucchero means sugar. Meron tayo dyang zucchero di canna, which is yung brown sugar. Meron din tayong zucchero bianco, yung normal na white sugar. Meron din siyang zucchero a velo, which is yung powdered sugar. At ayan na siya. Yung ganitong kasimple lang, talagang solve na solve na. Oh, ay, ang sarap-sarap. At ito na nga yung buto niya. Ang laki-laki, nakakatuwa. Linisan muna natin siya kasi madulas siya eh. Ang hirap hawakan. Yan. Then kapag ka malinis na siya, guguhitan nyo lang siya anywhere naman pwede para mabalatan natin siya ng maayos. Bale, madali lang naman siyang balatan kasi hindi kapit yung balat niya. Kumbaga, ayan o, madali lang siyang tanggalin. At ito nga, at may dumating na marites. Oh. May pagkibit balikat pa. Kanina pa yan gustong tumulong eh, nung gumagawa ko ng avocado, kaya lang nagmamadali kasi ako. At ito na nga, balat na siya. Then, kukuha tayo ng tatlong toothpick. Then, tutusukin natin siya sa tatlong side. Kahit hindi naman sobrang lalim. Since matigas din naman kasi yung buto, hindi mo rin siya talaga maiibaon. Pero kahit naman konti lang yung pagkatusok mo sa kanya, since matigas naman yung buto, kakapit siya agad.
At ilalagay mo lang siya sa bote na may tubig. Be sure lang na yung ilalim ng buto is nagtatouch dun sa tubig. Then, antayin na lang natin siya magkaroon ng ugat. Tapos, bisitahin na rin natin yung iba nating mga halaman. Ganda niya, oh. Healthy na healthy. At meron tayong saging sa paso. Hindi man siya mamunga, at least mapakinabangan man lang yung dahon kahit papano. At ito, ang dami na ng sibol ng snake plant ko. Tinanim ko lang yan galing sa rita-ritaso ng dahon niya. Sa totoo lang, hindi talaga ako bumibili ng halaman. Halos lahat ng mga halaman ko galing lang sa mga pinagtabasan ng dun sa trabaho ko. Kinukuha ko yung mga putol-putol na pieces niya. Tapos, ilagay mo lang naman siya sa tubig. Ibabad mo lang siya doon hanggang sa magkaroon siya ng ugat. Then, pwede mo na siyang ilipat sa paso. Tapos, yan, okay naman. Buhay naman sila. Kaya itong mini garden ko, para siyang rescue center ng mga pinutol-putol na halaman. Kesa naman bibili ka pa, diba? Sayang din naman kung pwede naman yung ganitong paraan. O siya, hanggang dito na lang muna. Bukas ulit. Ciao!